Okay guys, so mayong buntag mga kol. So nami diri karon sa Sanchez Peak. So na tripan lang gyud na moadto diri kalit-kalit kay nagpost lang po si Uncle Boyet. Oh, welcome to Jose Sanchez Peak Farm, aka June, Uncle June.
Pero landslide ko.
Gani. Nagko kay landslide. Han, oh lapit na mi.
Buntag.
Mayong buntag kol. Gitripan lang namo.
Trip trip ra gud kay dugay ka sa kawa.
Gitripan lang gyud na mag-uban. Kay dugay-dugay na pud ta nga wala kabalik diri kay last sa balik after pandemic ata. Tong maulay activity nga allowed tong mag-hike, mag-bike. So karon balik mi diri. Gi kami sa downtown mga alas kwatro sa kadlawon pero mga alas singko na mi na start og hike. Medyo nadugay mi sa trail kay nag-shoot pa ko og mga establishing shot, mga cinematic shot.
Una na sunrise.
Pero
Guys, na sunrise guys. Kita kita yung sunrise.
na, wala signal. Try na ko unang galakaw ta mag-truck sa ba. Asa ta banda? Lah, okay diri oh. Kugon. Okay kayo mga kugon. Ayos kayo. Ito asa na to? Asa na akong drone? <laughs> Dra oh, okay na ta dra oh. Diri sa tao.
Ito kita.
Mubanda pa na ba? Hi guys. So naka-drone na ta. Kauban sa Uncle Boyet and bagsik ang sunrise ang nakuha.
Bagsik ang sunrise.
So karon late na mi sa peak. Di na ko sure sa akong drone ba. Wait lang, lihok sa gugo. Ay actually bagsik mo ko dito oh. Stop. Sige sige. Una gud kada nga peak oh.
Asa ka tong sa taas?
Oo.
Yun. So, hello. What's up? Pangalan na natin? Ha? Jisoy? Jisoy? Jisoy! Bisita mi Jisoy. Ay. <laughs> Gawa ka. So, medyo may dako na nga kabaguhan diri sa Sanchez Peak. Uh, labong na kayo ang mga tanom, ang mga kahoy, dagko-dagko na gid. Pero maintain gyapon nila ang kalimpyo. Worth it gyapon na moadto diri. Labi na ang trail kay ayos kayo gid ang trail paadto diri. Kay the best experience gyapon ang trail paadto diri sa Sanchez Peak. So, may nadugang lang diri nga dining area da banda. Dagko na gid ang mga kahoy sa pikas. Then diri nga view ana. Dati lubi lang na dira og mais. Dagko nila mga fruit trees, nga bayabas, guyabano. Kini nga view, na, naglabong na pod ang mga tanom. Yun. O, bisan kapila na mi kabalik diri, dili gyapon mi magsawa sa trail kay the best gid. So kato lang. Oo, naog mi taud-taod. Uh, igo lang mi diri mga pe, then taud-taod sa baba namin mamahaw. So let's go. Yo.